Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hustisya ang sigaw ng mga naiiwang buhay na kaanak ng apat na napatay sa isang rebel-infested area sa Himamaylan City, Negros Occidental. Magsasampa ng kaso ang panganay na anak ni Rolly at Imelda Fausto sa Provincial Prosecutor's Office laban sa mahigit sampung mga suspect ng pagpatay sa kanyang apat na kapamilya noong June fourteen, saad ni Negros Occidental Police Director Colonel Leo Pamittan. Una nang sinabi ng third Infantry Division ng Philippine Army na mga miyembro ng New People's Army o N P A ang pangunahing salarin sa pagpatay. Ayon kay Flosmer Gonzales, spokesperson ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, naging target si Rolly ng N P A dahil isa siyang former rebel na nanghihikayat sa mga dating kasamahan na sumuko sa gobyerno. Ayon sa militar, umamin na ang N P A sa mga akusasyon laban sa kanila. Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang magagawa ang Pilipinas sa usapin ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa isang panayam kay Duterte, sinabi nito na mas maiging ibigay na lang sa China ang territorial waters at kunin na lang ng Pilipinas ang mga resources na mayroon dito. Nakiusap din umano si Duterte kay Chinese President Xi Jinping na payagan ng mga Pilipino na mangisda sa W P S, bagay na pinagbigyan naman ng Chinese President. Pinuri pa ni Duterte si Xi at sinabing isa itong maawain na lider na nakakaunawa sa mga suliranin ng Pilipino. Matatandaan nitong Hulyo lamang nang bumisita si dating Pangulong Duterte sa China upang makipagpulong kay President Xi Jinping.
Kayong mga Pilipino nakikinig ngayon, boundary lang, tubig lang naman, hayaan mo yan. Insist on Philippines, West Philippine Sea. Eh karami ng dagat natin, di ibigay na lang. Oh, sige, oh, iyon na lang yan.
Nakapaghain na ng kaso ang Department of Justice laban sa tatlong opisyal ng Department of Agriculture at ng kooperatiba na nauugnay sa umano'y pagmamanipula ng presyo ng sibuyas sa bansa. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa isang press briefing na nahaharap sa kasong hoarding, falsification at profiteering ang tatlong opisyal ng Bonena Multipurpose Cooperative batay sa isinumite ng National Bureau of Investigation. Pinatawan na rin ng N B I ang tatlong iba pang opisyal ng D A na sina Assistant Secretary Christine Evangelista, Agribusiness and Marketing Assistant Service O I C Junibert De Sagun at Bureau of Plant Industry Director Gerald Panganiban dahil sa paglabag sa Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kinasuhan din ng matataas na opisyal ng kasong administratibo sa pagiging incompetent at insufficient sa trabaho ng mga ito sa ilalim ng Revised Administrative Code. Kaugnay ito ng iniimbestigahan ng N B I na eight thousand bags ng sibuyas na itatransak sa Food Terminals Incorporated sa Taguig City noong December twenty twenty-two. Cebu pa rin ang pinakamayamang lalawigan sa bansa sa ikasyam na sunod na taon na may two hundred thirty-five point seven three eight billion pesos na assets ayon sa pinakahuling annual financial report ng Commission on Audit o C O A para sa taong twenty twenty-two. Pumapangalawa naman ang lalawigan ng Rizal na may thirty-five point six billion pesos assets at pangatlo ang Batangas na may assets na aabot sa thirty-two billion pesos. Ikaapat ang probinsya ng Davao de Oro na may twenty-three point one one billion pesos at napanatili ang kanilang parehong standing sa nagdaang taon. Tumaas naman sa ikalimang pwesto ang Ilocos Sur na may twenty-one point five six billion pesos na assets sa dating ikapitong pwesto. Ang Bukidnon naman na may twenty-one point six billion peso assets na dating nasa ikalimang pwesto ay bumaba sa ika-anim. Ang Iloilo na nakakuha ng nineteen point nine eight billion peso assets ay umakyat sa ikapitong pwesto. At ang dating ika-anim na pwesto na hawak ng Negros Occidental sa nineteen point four two billion pesos na assets ay bumaba sa ikawalo. Nasa ikasyam na listahan ng Cavite na may nineteen point three four billion pesos na assets at umakyat naman ang Pampanga at kinuha sa Palawan ang ikasampung pwesto na may nineteen point one four billion pesos in total assets.
Ang mga naturang datos ay nakasaad sa twenty twenty-two Annual Financial Report for Local Government na inihanda ng Commission on Audit na mandato ng Philippine Constitution at ng Government Auditing Code of the Philippines. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.